Saan nakatahan ang Diyos nung hindi pa niya nililikha ang langit at ang lupa? Ayan, nasaan ang Dios nung hindi pa niya nililikha ang langit at ang lupa? May nagsasabing ang sagot daw sa tanong na yan ay nasa Kawikaan eight thirty-one. Brad Tan, vamos ler?
Na nagagalak sa kanyang tinatahanang lupa, at ang aking kaaliwan ay sa mga anak ng mga tao.
Ayan, ang sabi diyan, nung hindi pa daw nililikha ng Diyos ang langit at ang lupa, ang Diyos nandun sa kanyang tinatahanang lupa. Totoo ba ang interpretasyon na ito na ang Diyos ay nandun sa kanyang tinatahanang lupa? Sa talatang yan? Ang sagot ay hindi. Ang lupang tinutukoy sa Kawikaan eight thirty-one ay yung literal na lupa na ating tinatahanan or literal na earth. Ngayon, maaaring itanong, paano nag- magiging literal na earth yan? Eh yung sa Kawikaan eight twenty-six, wala pang lupa at nasa process pa ng creation. Pero bago yan, ano? Pag sinasagot ang tanong na, nasan ang Diyos no hindi pa nalilikha ang langit at lupa? Pansinin lang natin ha, na ito ay inuumpisahang basahin sa eight twenty-two ng Kawikaan, tapos itutuloy-tuloy hanggang eight thirty-one ng Kawikaan, tapos puputulin sa salitang lupa. Basahin natin ha, ang Kawikaan eight twenty-two hanggang thirty-one. Brad Tan, vamos ler?
Inari ako ng Panginoon sa pasimula ng kanyang lakad, bago pinasimulan ang kanyang mga gawa ng una. Ako'y nalagay mula noong araw, mula nung walang pasimula bago nalikha ang lupa. Ako'y nailabas nang wala pang mga kalaliman, nang wala pang mga bukal na sagana ng tubig, bago ang mga bundok ay nalagay, bago ang mga burol ay ako'y nailabas, samantalang hindi pa niya nililikha ang lupa, ni ang mga parang man, ni ang pasimula man ng alabok ng sanglibutan. Nang kanyang itatag ang langit, nandun ako, nang siya'y maglagay ng balantok sa balat ng kalaliman, nang kanyang pagtibayin ang langit sa itaas, nang maging matibay ang mga bukal ng kalaliman, nang bigyan niya ang dagat ng kanyang hangganan upang huwag salangsangin ng tubig ang kanyang utos, nang kanyang iayos ang mga patibayan ng lupa. Nasa sipi nga niya ako, na gaya ng matalinong manggagawa.
At ako ang kanyang ligaya sa araw-araw, na nagagalak na lagi sa harap niya, na nagagalak sa kanyang tinatahanang lupa. At ang aking kaaliwan ay sa mga anak ng mga tao.
Ayan. Kung tatapusin lang natin yung pagbasa ng buong eight thirty-one ng Kawikaan, may mababasa tayo doon na sa mga anak ng mga tao. Kaya tayo may mababasa sa Kawikaan eight thirty-one na sa mga anak ng mga tao dahil may lupa na noon. May inhabitants na ang earth noong time na yon. Eh bakit sa Kawikaan eight twenty-six may banggit na samantalang hindi pa niya nalilikha ang lupa? Kasi pinapakita lang diyan na ando na ang karunungan nung hindi pa nalilikha ng Diyos ang lupa. Pero pagdating sa eight thirty-one ng Kawikaan, may literal na lupa na noon at meron ng mga anak na mga tao nung panahon na yon. At katunayan, kung ipagpapatuloy lang natin ang pagbasa sa thirty-two hanggang thirty-three ng Kawikaan eight, vamos leer, Brad Tan?
Ngayon nga, mga anak ko, dinggin ninyo ako, sapagkat mapalad ang nangag-iingat ng aking mga daan. Mangakinig kayo ng turo, at kayo'y magpakapantas at huwag ninyong tanggihan.
Ayan, sa mga talatang yan, may binabanggit na mga anak ko at may inuutosan na makinig kayo ng turo at kayo'y magpakapantas, huwag ninyong tanggihan. Nagpapatunay na, na nung panahon yan ay may mga tao na nun at sila nga yung inhabitants ng lupa o ng earth. Eh ngayon, balikan natin ulit. eight thirty-one ng Kawikaan. Vamos leer.
Na nagagalak sa kanyang tinatahanang lupa, at ang aking kaaliwan ay sa mga anak ng mga tao.
Ang tanong, bakit binabanggit dyan sa talata na sa kanyang tinatahan ng lupa? Kasi ano, ganito yan. Kasi sa unang tingin, maiisip mo na yung kanya na tinutukoy ay siya din yung nakatahan doon sa lupa. Hindi. Kaya sinabing sa kanyang tinatahan ng lupa dahil tama naman eh. Sa Diyos ang lupa o ang earth. Ang Diyos ang lumikha ng lupa, kaya siya ang nagmamay-ari ng lupa, kaya tinawag na kanya. At tinatahanan nga ba ito? Oo, tinatahanan. Pero hindi ibig sabihin Diyos ang nakatahan. Katunayan, tao ang nakatahan sa lupa. At talaga naman designed na tahanan ng tao ang lupa. Kaya ito nilikha ng Diyos.
Basahin natin sa forty-five eighteen ng Isaias. Vamos leer?
Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon na lumikha ng langit, na siyang Diyos na nag-anyo sa lupa at gumawa niyaon, na kanyang itinatag at hindi niya nilikha na sira, na kanyang inanyuan upang tahanan. Ako ang Panginoon at wala nang iba,
Ayan. Ngayon, balikan ulit natin, ha? Ang eight thirty-one ng Kawikaan.
na nagagalak sa kanyang tinatahan ang lupa, at ang aking kaaliwan ay sa mga anak ng mga tao.
Ano ang ibig sabihin ng phrase na na nagagalak sa kanyang tinatahan ng lupa? Ang ibig lang sabihin niyan na ang Diyos ay nagagalak doon sa lupa na kanyang nilikha na natatahanan ng tao. Katunayan, ano, doon din sa talatang yon, nasa mga anak ng mga tao ang kaaliwan nung aking na tinutukoy sa talata o ang karunungan. Hindi ibig sabihin sa talata na ang Diyos ang nakatahan doon sa lupa. Walang pinagkaiba yan, ha? Doon sa halimbawa na, kunwari, ano, sa tao ito, sa iyong tinatahan ng bahay. Na ibig sabihin, may bahay ka at may nakatahan doon, not necessarily, ikaw yung nakatahan, pero sa iyo yung bahay. Ayan. Mas maliwanag nating makikita ang diwa ng talata kung titingnan natin sa ibang salin ng Biblia. Mm. Sa N I V, rejoicing in His whole world and delighting in mankind. Eh, sa New Living Translation, and how happy I was with the world He created. Mm. Sa King James, rejoicing in the habitable part of His earth, and my delights were with the sons of men. Sa God's Word Translation, found joy in His inhabited world and delighted in the human race. Yan, yan ang mga iba't ibang salin ng eight thirty-one ng Kawikaan. Ngayon, ha, kung papansinin natin yung sa King James Version, rejoicing in the habitable part of His earth, and my delights were with the sons of men.
Bakit sinasabi dyan na rejoicing in the habitable part of His earth? Pero tama naman eh. His earth. Dahil Diyos ang nagmamay-ari ng earth. Rejoicing in the habitable part, tama pa din. Dahil talagang may habitable part ang earth na ginawa ng Diyos. Dahil hindi lahat ng parts ng earth ay pwedeng tahanan ng tao. Katulad na hindi pwedeng tumahan ng tao sa ilalim ng dagat. Although part ng earth ang dagat. At kung babasahin natin, ano, at iba't, ang iba't ibang salin ng Kawikaan eight thirty-one, makikita natin dyan yung diwa na yung earth na tinutukoy dyan ay yung literal earth na tinatahanan ng tao. Rejoicing in His inhabited world and delighting in the children of man. So, yung world na ginawa ng Diyos, inhabited yon. Hindi ng Diyos, kundi ng children of man. Ngayon, sa mga commentarists ng Bible, katulad ni Clark, Clark's Commentary on the Bible, rejoicing in the habitable part of His earth, there God displays especially His wisdom in ordering and directing human beings and in providing for their wants. At sa Hill's Exposition, mababasa doon, rejoicing in the habitable part of His earth, in that part of the earth which is habitable, in filling it with inhabitants, in preserving and sustaining it in being, and the inhabitants of it, in governing it, and ordering all things in it for the best, according to His infinite wisdom and the counsel of His will, in bestowing the bounties of His providence, and in being the light and life of man. Ayan. So sa Kawikaan eight thirty-one, yung lupa na tinutukoy doon ay yung literal o physical earth at hindi ang Diyos ang nakatahan doon. Ngayon, the question still remains. Saan nakatahan ang Diyos nung hindi pa niya nililikha ang langit at ang lupa? O kaya, no, kung i-rephrase natin, saan nakatahan ang Diyos before creation? Yan. Eh, tanong natin, saan ba sa Biblia binabanggit ang creation? Basahin natin sa Genesis one one. Vamos leer.
Nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa.
Ayan, dyan sa Genesis one one, binabanggit ang creation. Kung titingnan natin ano, ang mas malalim na kahulugan ng Genesis one one, hindi lang ang nakasulat sa Genesis one one ang kinreate ng Diyos. Basahin ulit natin ha, sa King James Version naman. In the beginning, God created the heaven and the earth. Genesis one one yan ha. At kung ating titingnan ang mas malalim na kahulugan, Genesis one one, in the beginning, o time, dyan nagsimula ang time, God created the heaven, o space, dyan nagsimula ang space, and the earth, o matter. Ayan, sa Genesis one one, kinreate din pala ng Diyos ang time, space, and matter. Ngayon, kung iisipin natin ano, kung saan nakatahan ang Diyos before creation or before time, space, and matter, dapat yung tinatahanan na yun ng Diyos beyond time, space, and matter. O, hindi siya sakop ng time, space, and matter. Eh, ano ba yung beyond time, space, and matter na tinatahanan ng Diyos? Yun ay yung walang hanggan. Ang walang hanggan, hindi sakop ng time, space, and matter. Kaya, nung hindi pa nalilikha ang langit at ang lupa, ang Diyos nakatahan sa walang hanggan. Maaaring may magtanong, pwede bang tahanan ang walang hanggan? Kung iisipin ng tao, parang imposible. Pero sa Diyos, posible yon. Ngayon, may mababasa ba tayo sa Biblia na ang Diyos nga ay nakatahan sa walang hanggan o eternity? Kasi ang dapat nating paniwalaan ay yung nakasulat. Kung may papaniwalaan din lang naman tayo, ay yung nakasulat na. Basahin natin sa fifty-seven fifteen ng Isaiah. Vamos ler, Brad Tan?
Sapagkat ganito ang sabi ng mataas at matayog na tumatahan sa walang hanggan, na ang pangalan ay banal, ako'y tumataan, tumatahan sa mataas at banal na dako na kasama rin niya na may pagsisisi at pagpapakumbabang loob, upang bumuhay ng loob ng nagpapakumbaba at upang bumuhay ng puso ng nagsisisi.
At sa King James Version, Tan.
For thus saith the Holy and Lofty One that inhabiteth eternity, whose name is holy, I dwell in the high and holy place, with him also that is of a contrite and humble spirit, to revive the spirit of the humble, and to revive the heart of the contrite ones.
Ayan. Kaya dito mababasa natin na ang Diyos ay tumatahan sa walang hanggan. Eh ngayon, ano? Ito ha, maaaring tanong, bakit dun din sa talatang yon may mababasa tayong ako'y tumatahan sa mataas at banal na dako? Kung saang talata na binabanggit na ang Diyos ay tumata, tumatahan sa walang hanggan, binanggit din kasunod noon na ang Diyos ay tumatahan sa mataas at banal na dako. In reference to what? In reference to the earth. Kaya sinabi ng Diyos na siya ay tumatahan sa mataas at banal na dako kasi may earth na noon. Kaya nasasabing ang Diyos ay tumatahan sa mataas at banal na dako. Katulad din yan ng halimbawang ganito ha. Sa tao ito ha. Sa tao. Kaya mo nasasabing andun sa taas kasi ikaw nasa baba. May reference point. Pero paano kung walang earth? Hindi mo masasabing nasa taas dahil walang point of reference, walang direction. Kaya tama sabihin, nung wala pa ang langit at ang lupa, ang Diyos nakatahan sa walang hanggan. At isa pang katunayan na may earth na nung sinabi ng Diyos na siya ay tumatahan sa mataas at banal na dako, sinabi rin doon na kasama rin siya ng may pagsisisi at pagpapakumbabang loob, patunay na may tao na nakasama ng Diyos. Therefore, may earth na noon na tinatahanan ng tao.